Ay, Nay, ano po yung masasabi niyo sa speech ni Yorme ngayon?
Ah, the best.
Ayan.
Lahat ng sinabi niya, naniniwala talaga ako.
Ayan, kunwari, kagaya niyan, sinabi niya na sa inyo na ibabalik niya kung ano yung nawala sa mga senior citizen.
Oo nga eh. Masaya ako na ibabalik niya yon kasi nagbakasyon lang ako.
Mm.
Bali, apat na payout ang hindi ko nakuha na, na hindi na ibinigay sa akin.
Ah, totoo pala yun.
Sana nga maibalik talaga ni ano yon, ni Yorme talaga.
Ayan, mensahe na lang po kay Yorme kung sakaling makarating sa kanya itong interview natin sa'yo.
Matutuwa. Ah, nagpapasalamat ako sa iyo, Yorme, kung maibabalik mo yung katulad ng nangyari sa akin, naranasan ko na yung payout na hindi ko nakuha ay maibabalik mo. Maraming salamat, Yorme. God bless you.
Ayan, Nay. Maasahan po ba namin ang buong suporta ng pamilya mo?
Ay, lahat kami talaga, solid talaga kami. Simula pa sa umpisa hanggang ngayon, talagang solid na solid talaga.
Thank you po, Nay. Ayan, Nay, tatanong ko lang, ano po yung masasabi niyo sa speech ni Yorme ngayon?
Satisfied naman po dahil narinig ko ulit si Yorme, yung mga talagang pinangako niya is pagpapatuloy niya ulit.
Kagaya po niyan, yung mga senior citizen, ibabalik niya na daw po. Ano po yung masasabi niyo doon?
Natutuwa po ako kasi katulad nung kanina yung hipag ko, kasi nagbakasyon siya, eh, hindi niya nakuha yung pensyon niya nung nakaraan.
Mm. Ibig sabihin, totoo pala yun.
Inabot ng mag-iisang taon, saka lang siya ulit makakakuha. In-apply pa namin ulit sa City Hall para maano, maibalik ulit siya sa listahan.
Ngayon, meron na ano pa rin, wala pa rin.
Wala pa. Eh, baka itong pagpasok ng, pagbigay ulit sa kanila nitong March yata o April, sana maibalik na.
Mm. Ayan. Mensahe po ninyo kay Yorme kung sakaling makarating po sa kanya yung vlog natin ngayon.
Yorme, sana po, ikaw nga po yung manalo ulit para po matuwa ulit yung mga senior at gumanda at bumalik yung dating sigla ng Maynila.
Thank you po. Maasahan po ba ang suporta ninyo?
Opo.
Thank you po.
Sige po, maraming salamat po.
Hello, Nay. Ano po yung masasabi niyo sa speech ni Yorme ngayon?
Eh, mabuti naman. Tsaka talagang ano, sana matupad lahat yung ano na makabalik na siya.
Ayan.
Kasi mas maganda yung dati niyang ano, kaysa nitong sumunod.
Mm. Ayan, Nay. Ano po yung mensahe niyo kay Yorme kung sakaling maiparating natin itong video natin sa kanya?
Eh, sana ipagpatuloy niya yung mga pangako niya para masayahan naman kami mga senior.
Ayan. Maasahan po ba namin yung suporta mo para kay Yorme?
Ay, oo.
Ayan.
Sigurado yan. Kasi apat kaming boboto sa kanya eh. Sa bahay namin, apat kami.
Mm. Ayan. Thank you po, Nay.
Salamat ah.
Salamat.
O halimbawa, partikular na pinagdaramdam ko patungkol sa programa ng senior citizen.
Tingnan natin, ha? Nay! Tay! Mga lolo't lola ko, di po ba tayo may pensyon buwan-buwan? Tama, mali? At ang bigayan ay every quarter. Totoo ba? Na kapag wala ka sa araw ng payout, forfeited na yung pensyon mo. Mali yun. Mali yun. Tingnan nyo, ha? Nay, tay, alalahanin natin kung paano ko sinimulan yan, ha? Dahil wala pa naman kayong Alzheimer's, no? Wala pa. Wala pa. Eh kasi yung iba sa inyo dito, parang inabot pa si Mayor Lacson. Sige, Villegas na lang. Okay, anong ibig ko sabihin? Sa hinaba-haba ng pamumuhay ninyo sa Maynila, marami nang nagdaang mayor. For the first time, bumoto kayo ng batang mayor. First time. Kasi ang binoboto ng mga taga Maynila mayor, lagi yung konti na lang ang birthday. Ito naman. Because of practicality, experience, and so on and so forth. But you gamble. You took the risk of electing a young mayor. At yung batang mayor ngayon, nakapag-isip ng programa sa senior citizen na mayaman, middle class, mahirap, may sakit o wala, botante o hindi, lahat ng senior citizen may pensyon buwan-buwan sa lungsod ng Maynila. Tama po ba? Ano sabi ko? Nay, tay, pumanatag kayo. Pag hindi mo nakuha yung first quarter, pagdating ng second quarter, doble ka. Tama, mali? Sabi ko pa, Nay, tay, pag hindi mo nakuha yung first quarter, second quarter, pagdating ng third quarter, triple ka. Tama, mali? Ano pa sabi ko? Nay, mga lolo ko, mga lola ko, pumanatag kayo. Pag hindi nyo nakuha yung January hanggang Nobyembre, pagdating ng Disyembre, maglulubi-lubi tayo. Enero, Pebrero. Ganado-ganado kayo ha. So anong ibig ko sabihin? Yung mga matatanda, panatag na panatag. Bakit? Pag hindi niya nakuha ang buong taon, pagdating ng Disyembre, 6 na bulig siya. Kung dalawa na silang matanda, 12 mil. Kung tatlo na sila senior citizen sa bahay, 18 mil. Panatag na panatag siya. Eh ngayon, anong nangyayari?
Eh, unang-una, hindi naman mahulaan ng mga matatanda kung anong araw ng payout. Tama, mali? Eh, alam mo naman ang mga matatanda, malalapot ang dugo niya. Maaga nagigising yan. Sa nervyos, pagkagising sa umaga, saan yan pupunta? Chairman, balita. Wala pa, Nay. Sawi, uwi. O, tulog ulit. Pagising ulit sa umaga, saan na naman pupunta? Uy, chairman, ano na? Lo, wala pa. Eh, mamalas-malas mo, yung matanda, tinawagan ng apo. Lolo, lolo, namimiss ka na namin. Pasyalan mo naman kami dito sa Cavite. Lola, lola, namimiss ka na namin. Pasyalan mo naman kami dito sa Bulacan. Yung pobre matanda, walang nagawa. Apo yung tumawag eh. O, 2 days after, bumalik ng Quintos. Chairman, ano na? Naku na, nagkabigayan kahapon, wala ka. 500 piso, papahirapan pa natin. Sa totoo lang ako, real talk ha, marami naman sa inyo dito may 500 eh. Totoo lang. Kaya lang, alam mo yung itinatangos mo lang ng ilong sa hinaba-haba ng panahon na paninirahan mo sa Manila. Marami nagdaang mayor, ang tagal mo na nagbabayad ng amilyar. For the first time, ngayon lang ako nakatanggap, ay, may halaga pa pala ako. Ay, may bilang pa pala ako. Ay, mahal pa pala ako ng gobyerno. It's not the money. It's not the amount. It's the act itself. Sa totoo nga lang, yung iba nga sa inyo dito, pinagagalitan pa ng anak eh. Nay, huwag ka nang pumila dyan, ang init-init. Baka may stroke ka pa, 1.5 lang yan, ako na magbibigay sa'yo. Ang sabi ng matanda, ayoko ng pera mo, gusto ko kay Yorme. Totoo naman eh. 500 pesos? Subukan niyo magka 500, galing kay SM, umuwi kayo sa Matimyas, hindi kayo abot ng 500. Kaya lang, it's not the amount. With all honesty. Yung ikinalulugod na lang ng nasasakupan mo. Ay, lahat kami meron. Ay, may halaga pa pala kami. Mahal pa pala kami ng pamahalaan. Tay, tay, totoo ba? Na kapag hindi ka na botante, tanggal ka na rin sa pensyon.
Mali na naman yun. Uulitin ko, ha? Paano natin sinimulan? Ano sabi ko? Mayaman, middle class, mahirap, may sakit o wala. Botante o hindi. Bakit ko inisip, malayo pa, inabatan ko na, na isama yung botante o hindi? Bakit? Kasi yung matanda, patuloy na tatanda. Tatanda, tatanda, tatanda at magkakasakit. Nagkasakit, 6 na taon na nakahirati sa karamdaman. Di, dalawang eleksyon nang hindi nakaboto. Tama, mali? Di, tanggal na sa listahan ng botante. Tama, mali? Pero buhay pa. Humihinga pa. Tao pa. Mamamayan pa ng lungsod ng Maynila. Dahil sa walang pakinabang sa boto, wala nang pensyon. Wow! Lupit nyo, Ting. Tatanda din sila. Una-una lang yan. Mauna na sila. Hindi kaya ko nga inisip, hindi nyo napansin sa Maynila, pantay-pantay. Mayaman, middle class, may... Bakit? Kasi ayaw ko makapagbigay at makapaligaya ng isang tao, tapos yung isa nagdarahop, yung isa naiinggit, yung isa nalulungkot, nakasasakit ka pa ng damdamin. Eh di huwag ka na lang magbigay. Eh tingnan nyo, halimbawa, asawa mo dati, dalawa kayo, malakas pa, eh biglang na-stroke. Inaalagaan mo, ipinapakita mo yung pagmamahal mo sa kanya. Inaaruga mo. Dahil wala lang pakinabang sa politika, wala nang programa. Mali yun. Hindi ganun ang paggugobyerno. Mamamayan yun eh. Kaya nga sinimplihan ko para wala nang inggitan, wala nang samaan ng loob, hindi na magkasakitan ng damdamin. Mayaman, middle class, mahirap, pantay-pantay, lahat ang ano sabi ko, edad at taga Maynila. Tapos na ang usapan. Wala nang komplikasyon. Why chase it? Nay, tay, totoo ba? Wala na raw yung gatas ni Ensure? Totoo ba tayo? Aminin nyo nga sa akin, totoo bang pinalitan ng stick ko? Talaga? Galit talaga sa inyo. Pinainom ko kayong gatas para lumakas kayo, binigay sa inyo diabetes. Nay, tay, totoo ba? Wala na rin yung black rice at brown rice. Alam niyo ba istorya ng black rice? Napagalitan ako niya ng matanda. Ang sabi sa akin, ikaw, hindi mo na kami mahal. Siyempre, gulat ako, matanda eh. Eh bakit po? Yung binigay mo sa amin bigas, kulikba.
Maitim na, makunat pa, ang hirap pang lutuin. But syempre, I have to explain because not all knows that. Sabi ko, Nay, alam mo ba, yan ang pinakamasustansyang bigas at pinakamahal na bigas sa buong mundo. Sabi niya, eh ang itim eh. So, hindi mo naman masisisi. O Nay, Tay, totoo ba yung cake naging cupcake? Totoo ba talaga to? Hindi niyo ako chinacharot? Talagang lumiit? Tapos wala, nawawala na rin daw?
Wala.
Talaga?
Wala.
Birthday ko wala. Ngayon lang. Birthday ko wala natanggap.
Ako rin wala eh.
Wala. Kami birthday ko lang wala.
Birthday ko, walang dumating eh.
Napaka-ironic. The irony of the situation. Bakit? Bakit ironic? Lahat ng ginawa ko na yan, kasama ko silang gumawa. Ibig sabihin, I have to give credit. Alam niyo naman, eh, basta yung kredito, sinishare naman natin. Hindi ko naman magagawa yan ng ako lang eh. Kasama ko sila nang gumawa yan. Alam nila ang ibig ko sabihin. Alam nila ang nasa puso ko. Alam nila ang nasa isipan ko kung bakit at parang spoiled na spoiled yung mga senior citizens sa Maynila. Alam nila yun. Bahagi sila nun eh. Alam niyo ba kung bakit kayo parang spoiled na spoiled? Alam niyo kung bakit? Kasi konti lang ang birthday niyo. Bakit pagka birthday ang pinag-uusapan, nagigising kayo na? <laughs> Huwag kayo mag-alala daw. Una-una lang yan. Okay, oh, lahat yan. Parang namumutla kayo. Oh, kumain na ba kayo? Ha? Nagugutom na kayo? Taas nga yung mga nagugutom na. Taas ang kamay. Gutom na kayo? Nay, tay, huwag kayo mag-alala. Lilipas din yan. O sige, umuwi kayo. Sabihin ninyo sa inyong mga mahal sa buhay, ngayong araw man lang ito, mabusog kayo ng pag-asa. Sa pag-asa man lang, mabusog kayo. May awa ang Diyos. Sa tulong ninyo, nakabalik tayo. Ibabalik ko ang lahat ng nawala sa senior citizen.